Sa bawat sulok ng mundo may mga pusong pagod na, mga matang puno ng luha, mga isip na punong-puno ng tanong, bakit ganito ang buhay? Bakit tila wala ng pag-asa? Marami sa atin ang tahimik na lumalaban sa mga personal na laban, sa eskwela, trabaho, pamilya, pag-ibig at pangarap. Pero sa gitna ng dilim, may liwanag. At sa bawat kwento ng sakit, may mensahe ng pag-asa. May mga araw na parang ang bigat ng mundo. Pakiramdam mo, ikaw na lang ang lumalaban. Minsan mapapaisip ka, wala na bang pag-asa? Pero sa likod ng lahat ng sakit at hirap, may liwanag na naghihintay. Pagod ka na. Working student ka, kulang sa tulog, halos wala ng oras mag-aral. Sunod-sunod ang bagsak na grades. Pakiramdam mo, hindi ka na talaga para dito. Pero may isang taong nagsabi sa'yo, hindi grades ang sukatan ng tunay na talino. Ang tunay na matalino, hindi sumusuko. At dun mo naisip, baka nga kaya mo pa. Santiago 1:12. Mapalad ang nananatiling tapat sa gitna ng pagsubok. Hindi mo kailangang maging pinakamatalino para magtagumpay. Kailangan mo lang manatiling matatag. Sa bawat gabi ng puyat at luha, may umaga ng tagumpay na darating. Matagal ka na sa kumpanya, pero isang araw bigla ka na lang tinanggal, walang pasabi. Wala kang ibang pinagkukunan ng kita. Kinabukasan, may nag-alok sa'yo ng maliit na pagkakakitaan. Akala mo katapusan na, yun pala, panimula lang ng bagong kwento mo. Roma 8:28. Sa Diyos, lahat ng bagay ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Minsan, kailangan muna tayong alisin sa komportableng lugar para dalhin sa mas dakilang direksyon. Ang nawalang trabaho ay pwedeng maging daan sa sariling negosyo, sa mas masayang trabaho o sa bagong layunin sa buhay. Akalain mong sa araw na dapat pinakamasaya, iniwan ka. Nawalan ka ng gana sa buhay. Pero sa katahimikan, doon mo siya mas narinig, doon mo naisip, baka kailangan mo munang mahalin ang sarili mo, baka hindi ito rejection, kundi redirection. Awit 34:18, malapit ang Panginoon sa mga pusong wasak. Ang tunay na pag-ibig, hindi nananakit kundi nag-aangat. Baka hindi siya ang para sa iyo, dahil may inihahanda ang Diyos na mas higit pa sa hinihiling mo. Ang pinakamamahal mong tao, bigla na lang nawala. Wala kang masabing tama, wala kang maramdamang lakas, araw-araw tahimik ka lang.
Pero may mga taong lumapit, biglang may mga batang tinawag kang tatay o nanay. Doon mo muling nakita ang dahilan para mabuhay. Ikalawang Korinto 1:33 hanggang 4, siya ang nagpapalakas sa atin sa oras ng ating paghihirap upang tayo rin ay makapagpalakas sa iba.
Minsan, ang pinakamalalim na sugat ang pinagmumulan ng pinakamalakas na pagmamahal. Ang pagkawala ay maaaring pintuan ng bagong misyon mula sa Diyos. May pangarap kang tila imposibleng maabot. Hindi ka nakapagtapos at ngayon ang layo ng realidad sa gusto mo. Pero kahit janitor ka ngayon, hindi mo tinigil ang pagguhit, ang pangarap. At isang araw, may nakapansin. May bagong pagkakataon. Akala mo huli na, pero doon pala nagsisimula ang tunay na kwento. Jeremias 29:11. Alam ko ang mga plano ko para sa inyo. Plano ng pag-asa at magandang kinabukasan. Walang edad, katayuan o limitasyon sa taong may pananalig. Hindi mahalaga kung saan ka nagsimula. Ang mahalaga, hindi ka tumitigil. Kaibigan, tulad ng mga naunang tao sa Biblia, si Propeta Elias at si Job ay dumaan din sa matinding pagsubok. Si Job, isang taong tapat sa Diyos, ay nakaranas ng mga pagsubok na wala ng ibang makakaya. Naubos ang kanyang mga ari-arian, nawalan ng mga anak, at ang katawan niya'y tinamaan ng malubhang sakit. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya lumaban sa Diyos. Sa halip, siya ay nagdasal at nagsabi, "Panginoon, kahit na ako'y nasaktan at nawalan, nananatili akong tapat sa iyo." Si Elias naman, matapos magtagumpay laban sa mga propeta ni Baal, ay tinangka ng reyna ng Israel na patayin siya. Takot at puno ng panghihina, nagdasal siya sa Diyos at humiling ng tulong. Ngunit ipinadala ng Diyos ang isang anghel upang magbigay ng lakas at magpatuloy sa misyon. Sa kabila ng matinding pagsubok at pagdurusa na dinanas nila, parehong natutunan nina Elias at Job na ang Diyos ay laging naroroon, nagbibigay ng lakas at gabay. At tulad ng sinabi ng Diyos sa atin sa Hebreo 13:5, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Sa anumang pagsubok, sa kahit anong sakit, laging may pag-asa. Hindi tayo iniiwan ng Diyos. Kaya, huwag mawalan ng pag-asa, patuloy na magtiwala, dahil Siya ay laging nariyan para sa atin. Kapatid, kung pakiramdam mo'y wala ng pag-asa, tandaan mong hindi ito ang katapusan ng kwento mo. Sa bawat luha, may aral. Sa bawat pagkatalo, may pagbangon. At sa bawat sakit, may dahilan. Sa Diyos, laging may panibagong simula.
Kaya huwag kang susuko dahil hindi tanong kung may pag-asa pa, dahil sa Diyos, laging may meron. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Makabagong Mensahe at i-like ang aming mga videos para sa mga kwentong nagbibigay pag-asa at inspirasyon sa bawat araw. Maraming salamat!